What if ngayon, masimulan mo na ang dream life mo? Hindi next year, hindi sa tamang panahon ha, kundi ngayon. Hindi habang buhay may sweldo tayo. Hindi rin habang buhay ay may income tayo. The reality is, araw-araw mapapagod ka. Araw-araw baka mawalan tayo ng trabaho, baka magkaroon ng araw na may bagyo, pandemic, or political uncertainties na nagdudulot ng kawalan ng kita. So ang tanong, ano ang plano mo pag dumating yon? Alam ko lahat tayo dito ay may pangarap. Gusto ng mas mahabang oras sa family, gusto ng tuloy-tuloy na income na hindi kailangan bantayan twenty-four seven. At alam ko, gusto mo rin na hindi hindi ka mabibitin sa bayarin kahit may emergency. Alam natin ang sagot dyan, it's business. Pero hindi kung ano-anong negosyo ah. Hindi yung uso-uso lang ah. Kailangan subok, mapanatag, and pangmatagalan. It should be pandemic-proof, calamity-proof, and political uncertainty-proof. Dahil ang obligasyon natin ay consistent, kailangan natin na negosyong consistent din. Anuman ang panahon at napapanahon tulad ni F D G. Farmacia De Guanzon, isang two in one business na may butika ka na, may convenience store ka pa. Hi, my name is Chief Sai Guanzon, the C E O and founder of F D G Farmacia De Guanzon. Ang tanong, bakit Farmacia De Guanzon? May sistema na. May gabay ka habang lumalago. Even may demand tayo sa produkto and hindi to seasonal, hindi pa to yung uso-uso lang. May impact pa tayo sa community and my favorite, magkakaroon tayo ng time and financial freedom and at the same time, hindi hindi na tayo mabibitin sa mga financial na obligasyon natin. Ito yung klase ng negosyo na kumikita ka na. May oras ka pa sa family. And at the same time, hindi ka pa stressed sa buwanang bayarin. Ang sarap, no? Pero it's possible. Posibleng-posible siya. Hindi mo na kailangan maghintay ng perfect time. Kasi I'm sure ito na yon. So message us today and let's talk about your freedom plan with Farmacia De Guanzon. Message us dahil ready na ang lahat. Ikaw na lang ang hinihintay.